Ano yan? Gabing-gabi na ah.
Nagulat ako kasi mag-aalas siyete na to ng gabi. Malamig, umaambon-ambon at madilim na. Meron dalawang batang sumadya at pinuntahan ako dito sa bahay.
Bibe? Eh, bigay niyo sa akin.
May inabot sila sa aking karton na may laman na seho. Hindi ko ina-expect at nagtataka ako bakit nila ako binigyan nito. Tinanong ko kung bakit at ito ang sagot nila.
Nakita po kayo sa TikTok. Napanood ko po kayo. Pinaliguan niyo po si Adobo sa
Ah, si Adobo.
Para sa mga hindi nakakaalam, ito si Adobo yung tinutukoy niyang bibi na pinaliguan ko sa swimming pool ko.
Tapos po, sabi niyo po na may nawawala, may na ano
Oo, nawawala.
At ito naman yung tinutukoy na lang nawawala akong seho. Two years ago na to at siguro ngayon lang nila napanood. Siguro sa kagustuhan nilang tumulong ay pinalitan nila at binigyan nila ako ng bago.
Sa akin na lang to.
Binigyan ko nga pala sila ng sticker ko. Dalawang Kuya Dugs at dalawang Team Dugyot. Kaya naman salamat sa mga batang to. Dahil sa inyo ay lalo ko nai-inspire. Kasi meron namang iba na naiinis sa akin. Dahil nga sa parang pambata nga daw mga content ko. Ang katawiran ko kasi madaling pasayahin ng mga bata. Maliliit na bagay lang natutuwa na sila. Kadalasan pa nga kung makikita niyo sa mga comment section ko, yung mga may edad na sila pa yung mga nagsasabi ng mga masasakit sa akin. Pero hinahayaan ko na lang yun at hindi ko na pinapansin. Sinubukan ko na nga isama itong seho ko kay Adobo at saka kay Kenchi. Tinignan ko kung ano magiging reaksyon nila, parang wala naman. Sa kanilang tatlo siya na ang bunso dahil siya ang pinakamaliit. Tinatabihan nga niya si Kenchi, siguro pakiramdam niya nanay niya to. Sinubukan kong bigyan ng pizza baka sakali nagugutom siya. Hindi ko pa man nabubuhos yung pizza, sunggab na agad itong si Kenchi.
Huwag mo itao. Huwag mo itaob kasi.
Lagi siyang gutom at kahit kakakain lang. Gustong gusto nga niya magpataba, eh, siguro excited ito maging tinola.
Ba't kasi tinataob mo? Hindi pa na.
Nakita ko na umiinom ng tubig tong seho. Hindi pa pala siya gutom, siguro nauho lang siya sa biyahe niya sa karton. Talaga tong sisiw kong kumakain, lagi makalat.
Ayan, sabi ko kasi huwag itaob, tapon tuloy.
Pinagalitan tuloy siya ni Adobo. Tinuturuan niya ko paano kumain ng malinis. Dahil kasi gabing-gabi na ngayon, hindi ko muna ma-observe paano sila magsasama-samang tatlo. Baka kasi mamaya awayin na lang yung seho dahil maliit pa. Kaya kinabukasan umagang umaga, binalikan ko agad sila. Napansin ko na mukhang tama nga ang comment ng isang follower. Mas maamo nga daw ang itik kaysa sa bibe. Kaya pala lagi ko napapansin, si Adobo lagi na lang nagpapanik. Pero ito namang seho, ito oh, chill na chill lang siya. Ang sabi pa nga daw kapag pinakawalan ko to ay susunod ng susunod sa akin. Kaya bago ko subukan kung totoo yun, susuotan ko muna siya ng mga accessories. Una ko nga palang sinuot sa kanya itong helmet. Pakiramdam ko tuloy nabibigatan siya. Kasi pagkasuot ko ay nang gumalaw. Sunod naman itong ribbon na napaka-cute. Sinuot ko na to kala Adobo nung una kaso ayaw nila. Ito nga seho, humarap pa talaga para masuot ko na maayos. Bagay na bagay nga sa kanya, tenen! Nung nakita nga niya sarili niya sa camera, sobrang tuwang-tuwa nga siya. Na-speechless nga siya, siguro hindi siya makapaniwala na siya yan. Hindi ko pa tuloy alam kung maganda o pogi ba siya. Sinubukan ko na siyang pakawalan kung susunod siya sa akin. At totoo nga ang sabi, sunod lang siya ng sunod sa akin. Ginawa ko na rin to kay Adobo, imbes na sumunod siya sa akin, tumakbo siya palayo. Akala ko dati pare-pares lang ang itik at bibe. Pero magkaiba pala, dito pala sa behavior, kitang-kita mo na. Nakakatawa itong mga itik o seho. Siguro pakiramdam niya ako ng tatay niya. Kasi syempre mabait ako sa kanya at ako nagpapakain. Pag naman hinawakan ko siya, gustong gusto niya at hindi siya pumapalag. Pag si Adobo naman hinawakan ko, papalag-palag yun. O grabe, di ba napaka-cute niya? Mas bagay sa kanya tong ribbon. Grabe, excited lang ako lumaki siya pero di ko siya lulutuin. Kaya naman as a reward, papakainin ko siya ng kanin pero parang ayaw niya. Sinubukan kong ilapag yung kanin pero hindi niya pinapansin. Medyo may pagka-choosy pala to eh. Wala pa kasi kami ulam, magluluto pa lang. Sinubukan kong pakainin siya nitong sayote kung kakain siya. Aba at nagulat ako dahil nung nahulog yung sayote, sinunggaban niya agad. Tingin ko nagmana siya sa akin kahit hindi ko siya tunay na anak. Vegetarian pala siya, ayaw niya ng rice, gusto niya ng gulay. Nagmamadali nga siyang kainin yun, akala mo may kaagaw. Kaya naman binigyan ko pa siya nito isang tira. Grabe, gutom na gutom siya. Oo nga pala, ano kaya magandang pangalan sa kanya, yung bagay sa babae at lalaki? Comment nyo na kung ano naisip niya, mamimili ako. So yun lang, thanks for watching, bye-bye!
Yeah!